Ayan, so yan mga boss, welcome back po ulit sa aking YouTube channel, Boss Tepin Vlogs. Ayan, so for today's video mga boss, ayan, so sasamahan natin si nanay bumoto ngayong araw na to. Ayan, so bali susunduin ko si nanay at saka yun si Tio naman, si Mariel, si Nikki yung magbabantay ngayon kasi yun nga, nandito tayo sa Bakhaw at saka naka-off duty ako ngayon mga boss. Pero yun na, kahit naka-off duty tayo ngayon mga boss, yan, ang bait pa rin ni Ate Cha kasi may sahod pa din tayo. Tsaka punta kami mamaya ng cemetery ni nanay kasi magdadasal doon si nanay at saka kukunin ko siya mamayang hapon. Kaya ayun, ayan, nandito na tayo sa ano, Bakhaw. Tsaka yan yung bahay ni Ate Cha, tignan nyo mga boss. Yan, napakaganda. Wala pang pintura yan, maganda na. Tsaka umagang umaga pa dito. Ayan.
Nanda, nanda.
Mana?
Ang ganda wala. Kalima ko.
Oh. Sige, Ate Cha.
Nangaon ka.
Oh, sige. Lul.
Makan ah.
Oh. Yan na lang ko. Saan ang saging?
Inyuhan ng saging dong.
Ako ang manino. Asa nagikan?
Dagko ang ka.
Kaon dong.
Oo.
Kaon ba?
Ito lang ko.
Hmm?
Ito lang ko, boss. Tara. Niuwan dire.
Uwan,
Buntag.
oo, gabi pa.
Gabi.
Wala pa panirhi do.
Arsa mete cha. Magsisimba si nanay, guys. <clears throat> Ihatid ko.
Dito si Ken.
Eh? Asa ko na? Ha? Sa ate Cha? Ah. Yan, magsisimba si nanay, guys. Tsaka ako yung maghahatid at sunduin ko siya mamaya. Ayan. At pinapabili rin tayo ng ulam ni Ate Cha. <laughs> Ayan si nanay. Birthday ni nanay kahapon. Hindi si nanay nakapagsimba. <laughs>
Wala jud.
So ngayon si nanay magsisimba. Birthday ni nanay kahapon. Dungan tayo mag-birthday ni Kuya Bunjing nay, no?
Ha?
Dungan tayo mag-birthday ni Kuya Bunjing. Maning atis, no?
Isa ko sa ba?
Kuya Bunjing.
Di ba?
Bunjing ba? Si Kuya ba?
Ah, oo.
Jing.
Kami bitaw na nakuan siya, naligay siya.
Wala, naligo sa nagdagat gabi eh.
Amo ari ko naligo sila. Din man.
Di ara, sa atbang dito. Na. Ay. Ayan, nag-ano muna si Theodore. <clears throat> Pasyal, pinasyal ko muna. Kasi nabuburing na doon sa bahay. Tsaka, kagigising lang ni Tio. At katatapos ko lang maglinis ng bahay. Maghugas. Up! Sabi ha? Wow!
<laughs> Kalindo ta gyud ay.
Bless nanay.
Ale? Uy, di bata oh. Di bata oh. Di bata.
Bless nanay.
Di bata. Bless. Bless usa kuya. Ay, tuwa na gidagan. Ito na. Tora. Ha?
Ay, nagtanaw di ay siya.
Asa ka na?
Magtanaw TV.
Oo,
Ayo.
Abli lang.
Si Ayo.
Ayo.
<laughs> Say ayo.
Ayo.
Say ayo.
Wala abli dong.
Please, nanay, please.
Please, sabi ka ako.
Uy.
Hi. Asa ka? Ha? Mutan ka Steve, eh? Lagi na, lagi. Please, please sa uyang. Di.
<laughs>
Bibi, bibi. Ah, di.
Bago pa lang mata na.
Dire. Dong, dai dong.
Bago pa lang mata.
Ikaw. Ay! Ikaw na ka dong? Aplis, dong. Ito mga bungolad ko ay.
<laughs>
Ay, dong.
Siyo. No, no, no. Go.
Alay dong, dali.
Theo! Hi! Lazy na dali!
Ito.
Kao ka dali!
Oh, balik. Balik, Rod.
Ali! Theo! Dali, busy na!
Che! Ayaw na, na, bi. Mamaak na ba na? Sige.
Saka dito dong.
Hoy, wa man eh direksyon. Way direksyon. <laughs>
Ngano mo na?
Umbot.
Uy! Naon sa man to?
Asa gud na, asa ta padoong, padoong.
Wala pa nabalik imong mama?
Wala na.
Please, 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 ninang be.
<laughs>
Kanindot ala nimo, kanindot nimo og jersey lang. Please, ninang be.
Bilis ninang. <laughs>
Pakisa ko be. Pakisa.
Ayan guys, so tapos na kaming pumunta doon kila nanay. Papa-uwi na kami ni Theodore. Achi, achi. Hold ha. <laughs> Achi. Uwian na.
Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.
<laughs> Woo! Tio. <laughs> Ayan. Papababa na kami ni Theodore. Hold ha. Kay basin magligid. Magligid ikaw.
No, shy. Ah.
<laughs>
Manukod na yung kansam.
Ayaw, Tiyo. Oh. <laughs> Be, motor, motor. Sunda kay.
Sige, ayo ha. Unsay kuba? Samsam, bibi tiyo. Yo. La, wana, la, one.
Kuha na day, kuha na. Ayan, so pagkatapos namin masyal ni Theodore doon kila nanay. Ayan, so pumasok na kami kasi maambon. <clears throat> At saka yun, binigyan ko siya ng gatas at saka bumili din ako ng fries. Ayan, bumili ako doon kila Ate May Timang at saka ay pinadeliver ko lang sa pinsan ko para may snack si Theodore. At saka ako naman, nagsasaing ako ng kanin para hapunan namin.
Ayan, habang kumakain kami mga boss, ayan, naiwan ko si Tio kasi may bumili sa tindahan at saka pagbalik ko, ayan, nakatulog na. Saka mabuti na lang mga boss, tapos ko nang napakain si Theodore at saka napainom ng vitamins niya. Ayan, antok na antok na talaga si Theodore. Tsaka ayun, binisan ko na rin ng damit kasi yung damit niya is may dumi na dahil sa gawa ng ano, pagkain niya ng fries tsaka gatas. Yun, so yun lang po mga boss. Maraming maraming salamat.